Karamihan, halos lahat ng Pilipino, hindi po approve sa ginawa niya na pagkakidnap kay Tatay Digong papunta ng The Hague. At naintindihan naman po natin yan dahil kapwa Pilipino yan. Hindi naman po natin sinasabi na wala talagang pananagutan ng presidente kasi kung meron talaga nagrereklamo, dapat bigyan sila ng oras sa hukuman. Pero hindi po yan dapat sa isang dayuhang hukuman. Dapat po yan sa Pilipinas. Now, bakit na-disgusto ang tao sa kanya? Kasi nagsinungaling si Marcos Jr. Nung kaharap ako sa Malacanang, nung July pa lang of 2023, sinabi niya, hindi, hindi tayo makipagtulungan sa ICC dahil yan ay labag sa ating soberenya at labag sa ating jurisdiction. Pero anong nangyari? Behind the scenes, yan, nalaman natin sa investigasyon ni Manang Imee, eh behind the scenes talagang pinagplanuhan nila ng mabuti kung paano nga ikikidnap at mapadala sa The Hague ang ating Tatay Digong. So, mali yung ginawa niya na pinakidnap niya at pinadala sa Hague ang Duterte, pero lalong disapprove ang taong bayan at nawala ng tiwala sa kanya kasi sinungaling siya. Kasi walang lumabas sa bibig niya kung hindi, hindi tayo makikipagtulungan, hindi tayo makipagtulungan. Itataguyod ko ang ating soberenya, itataguyod ko ang ating soberenya. Yung pala, para lang mawala ang tinik sa kanilang buhay, isinurrender ang Tatay Digong. Pero hindi lang naman po yan ang mga dahilan kung bakit ganitong kalaki ang bagsak, ha? Mahigit 20 percentage points po ang bumagsak sa kanyang approval at trust rating. Siyempre, nandyan pa rin yung pagbuhay ng Pulboronic video. Mabuti na lang binuhay ng NBI at saka ng Quad Committee, no? Ng Traidor Committee. Kasi nga, bumalik yung issue. Nasa tamang pag-iisip ka ba? Kasi nga, sino naman ang nasa tamang pag-iisip na yung pinakamahal na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas, eh pakikidnap mo at padadala mo sa The Hague? Hindi ba? Meron talagang sayad yung taong magagawa niyan. Eh mantakin mo, kikidnapin pa. Meron na nga proseso nakasaad sa Rome Statute, hindi pa sinunod mismo yung proseso. O eh yan. Kaya tuloy, bagsak-bagsak ang trust at saka ang approval rating.